Ayan, magandang magandang tanghali sa inyong lahat, mga ka-idol. Ay, oh, napakarami ditong naglalangoy. Ayan, oh.
Malalim ano ito?
Sobrang lalim daw nito.
Malalim.
Gusto namin itry. <laughs> Marites, itulak kaya kita dyan. <laughs>
Ang lalim.
Ayan, napakarami nang naglalangoy, oh. O, minsan, minsan na namin itong nadayuhan nung una kasama ang aking mga Junakis. Isang beses, isang beses lang namin itong uh, nadayuhan nung una.
Di tayo sa lilom.
Kaso hindi ko na inulit na dalahin dito yung mga anak ko. Kasi hindi, hindi sila marunong ano, hindi sila marunong maglangoy. Eh, hindi rin naman ako marunong maglangoy ay, ay pagka may malulunod sa mga kasama naming mga kabataan, mga pamapamangking ko, ang dami namin kasama nun. Eh walang, walang magliligtas, ala pare-parehas kaming malulunod. Ayan, pero napakaganda, napakainit kasi lilipat tayo ng pwesto. Dito tayo sa una-unahan. Dito sa Malilom. Sobrang init. Ayan, oh. Maraming damit si J J. Ano, itutulak kita?
Wag, hindi ka, hindi ako maalam maglangoy.
<laughs> Ah, ay malalim talaga ito.
Nako.
Oh, mablublo ang kulay ng tubig.
Malalim yan.
Ay, oh.
Hanggang saan itong tubig utoy niyan?
Malalim yan. Ayan, oh.
Hanggang saan ang tubig? Ampos po, ampos. Ah, ampos.
Ayan, oh.
Ay, naku, hindi ako maalam maglangoy.
Sobrang lalim.
Mamamatay ako magaling dyan.
Eh, utoy, ang kulay na yan ay talagang ampos tao yan. Eh, napakarami dinadayo ito ng mga ganitong mga kabataan din eh.
Hindi pwede lin ng ano.
Kaya, kaya ko yan laguyan hanggang.
Ito, oh.
Hindi pwede magdala ng mga bata dito. Walang mababaw.
Ay, nung una ay, sinda Bututo kasama namin dito nung una, ah.
Kaya nga ni, yung nawawala na yung isa, kala ko'y lumubog na, yung pala'y nagpaparoon.
Oo.
Ay, hindi pwede.
Ayan, napakagagaling ng maglangoy yung mga taga rito. Nasa sinda M J? Di ba? Di ba nagkarita rito yun? Ay, ayan. <laughs> Akala ko ito'y maliligo kayo. Ay, hindi ko nakita. Sayang, hindi ko na-video yung, yung pagtalon.
Nasaan na?
Ayun na! <laughs> Ang layo na. Ayan, oh. Dina-, dinarayo ito ng mga kabataan dahil napakasarap talaga ng maligo din eh. Ayan, kung kami lang ay may dalang damit, ay kami ay nangahas na din kaming maligo. Kaso hindi nga kami marunong maglangoy. Walang, hindi sasayad yung paa namin sa ilalim. Ay siguradong kami ay lunod. Ayan, oh. Pero pag sa akin, hindi ako magtitiwala sa mga anak ko pagka pupunta dito <laughs> nang hindi ako kasama.
Pagtayo ko'y lapat ang loob ang aking paa.
Uh, pwede kasama ako para kung sakali ay makakatawag ng tulong. Ayan.
Putik
Putik ang ilalim?
Putik yan.
Ayan, oh, may tatalon, oh. Ayun, yung batang maliit. Ay, hindi pala.
Hindi lang ako makita mo sa pag-ako.
<laughs> Diretso na sa ilalim.
Diba?
<laughs>
May tumalo na. Si ano man yata yung nakapink na shirt na yun ay, nagaro sa atin, hindi.
Diretso na. Sino?
Si anak ni Merna, hindi ba ka?
Alin?
Yung nakapink na shirt? Hindi ano, Larry, hindi ba kayo?
Hindi. Hindi yan.
Ba't hindi kasi tayo dito sa baba?
Ayan, oh.
Baho nga ng tubig doon.
Ang mga naglalangoy.
Ano na, nandito na.
Si ano man yan ah.
Madalit madive siya.
Ah! <laughs>
Ah, sa tabi lang ako.
Ayan. Napakasarap ditong maglangoy, lalo pagka ganitong napakainit ng panahon.
Nakatalon na ako.
Ayan, ang sarap maligo dito. Ay, check na pag ako'y naligo dyan, doon lang ako, nakaupo lang ako doon.
Tayo may bangka-bangkaan dito.
<laughs> Naka...
Nakatalon na ako dyan, oh.
Ah!
Balsa. Kaya lang ako ay ano, hindi natagal.
Dapat ay may bangka-bangkaan dito. May ang dami ang tao.
Balsa, balsa ang maganda din eh.
Ah, sa pag nakatalon ka doon, yan, ang sarap mabululog ka pa ilalim.
Mhm.
Lumulog sa bibig ah. Bantayan niya.
Bakit ito ginawa bang ganito?
Ay, awan sa kanila. Ay, irrigation na.
Saan nadaan ang irrigation? Paparoon doon. Mm. Ayan, oh, napakarami ng mga batang nagsisipaglangoyan din eh. Oh.
Ay, ang bata.
Tapos mayroon pa talagang maliliit. Ay, Diyos ko po, may maliit na bata, oh.
Ah, mababaw doon sa tabi.
Mababa po doon. Pasok tayo na po.
Nakakatakot, may batang maliit, oh. Yan, yung mahulog, naku po. Ay, naku po, nangungunti ako.
Pala madulas.
Ay, madulas na yun. Lipad yun yung
Ay, ano ay, ang batuhan yata yung paibaba.
ano, semento po. Dapat. Tapos may tubig doon gatuhod.